Ayan. Magpapaksiw po tayo ng galunggong. Lagyan ko na po ng suka. Pamintang durog. Lagyan po natin ng asin. Tapos lagyan natin ng luya. Bawang para masarap mabango. Tsaka sibuyas. Tapos takpan po natin. Buksan po natin. Ayan, nakulo na. Lagyan po natin ng Magic Sarap. Tapos betchin. Yan po yung paksiw na galunggong, madam. Maraming rekado para hindi siya malansa. Tapos lagay na rin po natin yung sili. Hmm. Hmm. Tapos takpan po ulit natin para madaling maluto. Buksan na po natin at tikman. Tikman po natin kung anong lasa. Purong suka po yung nilagay ko. Hindi po ako naglalagay ng tubig kasi matubig na po yung isda. Mm. Yan. Yan, buksan na po natin. At luto na po ang ating paksiw na galunggong. Mm. Mm. Mabango. Medyo matabang, lagyan po natin ng konting bagoong. Mm. Tapos siling maanghang.
Hmm, ayan na po yung aking paksiw. Ito na po ang aking paksiw na galunggong. Kain na po tayo mga madam, mga sir. Ayan na po. Oh. Gusto ko po yung paksiw kasi na tuyo. Hindi yung paksiw na masabaw. Yan, ang sarap. Mga antayin Apo. Thank you for watching. Bye-bye. Paksiw na Gigi or galunggong.